Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong May 9, 2025. At sa lahat ng mga subscribers po natin, sa mga viewers po natin dyan, lahat po ng mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Sa May po tayo, ayan may 5 pa rin tayo dito. Ay 9 sa ating petsa, 25 sa ating taon. At ganun pa rin po, simplify lang po muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 5 is 5, 0 plus 9 is 9, at 2 plus 5 is 7. Dito pa rin po sa bandang gitna, 5 plus 9 is 14, at 9 plus 7 is 16. Ayan, pasensya na po sa mga ingay ng mga sasakyan. At sa bandang baba din po, 14 plus 16 is 30. Yan ang ating unang numero, meron tayong 30. At yun naman pong kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin itong tatlong numero natin dito. 5 plus 9 plus 7 is 21. Ayan mga idol, ito po yung kapares niyang numero. Meron tayong 21. At pwede na rin po matayaan yung kombinasyon na yan. 21, 30 or 30, 21. Ayan mga idol. At yan, 2 digits sila. Kaya simplify muna natin. 2 plus 1 is 3. 3 plus 0 is 3. Parehas lang po sila ng sumada. Kaya isang numero lang po yung makukuha natin dito. Ito lang pong 3. At ito lang po yung ating isusumada ngayon. At ayan, isumada natin ng 3. Kukunin natin yung 21 o kaya 30. Kahit alin po sa dalawang ito ang mauna ay okay lang po. Ayan, unahin natin kukunin yung 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. At itong 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 12. Sumada 12. 1 plus 2 is 3. At 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na nakuha natin. Meron tayong limang mga numero dito at ganoon pa rin, rumble lang po natin yung mga yan. Pipili lang po pa rin po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan, sa ating sample dito, ayan, meron naman tayo dito ang pagpipilian, mga 3, 21, 30, 12, at 39. Ganun pa rin, pipili lang po tayo dyan, rumble lang po natin. At yung sample natin, kinuha natin yung 21, 21 at 3. Then 12 at 30. Then 12 and 3. Ayan mga idol, meron tayong tatlong kombinasyon dyan, mga sample po natin yan. At kung okay naman po itong mga nakuha natin mga kombinasyon sa inyo, eh, pwede po natin mataya itong mga to. O di naman kayo, makakuha pa po kayo ng mga ibang mga kombinasyon dyan na nagustuhan po ninyo. Ayan, tayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga kombinasyon na nagustuhan po natin. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada para po ngayong May 9, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck pa rin po sa atin pong lahat.